Hello guys, may bago akong brake shoe. Ayaw pumasok kasi may kanal na, malalim na dito. Gagawin ko ngayon, sasandirin ko yung ito, labi. Yan, sandirilan ninyo yung labi yan para mapasok yung bagong brake shoe. Kasi medyo malalim na yung brake shoe ko, banding, hindi talaga papasok. Tapos pagdating sa loob, ang luwag-luwag. Yan, tatanggalin na lang niya yung labi dito, yung naka-usli, tatanggalin natin yan. Yan, tatanggalin natin yan. Yes, tanggalin natin yan. Pagkatapos, ano natin, yung brake shoe naman, lagarian natin para lakas kumapit, lakas ang preno. Lalagarian natin. Oh guys, so ayan oh. Wala na, wala nang kanal guys sa labi. Sa labi lang yan guys. Ayan guys, yung brake shoe ko, makapal pa tapos malabi, lagyan natin ng ano, alambre. Yan, diskarte lang yan guys, alambre. Lagyan natin alambre yan para hindi ka na mahaba yung adjuster sa ano, brake pad. Yan, sa brake panel, hindi ka na mag-adjust ng mahaba. Yan guys, lagyan natin ng ano, tabas-tabasin natin yung kuwan, yung brake shoe para malakas kumapit. Tapos yung dumi diyan ay iiwan. Yan na guys, oh. Ganyan lang guys, oh. Yan, malakas ang preno. Tapos yung ano niya, yan. Ang tawag dyan, lagyan yung langis para pag preno nyo, hindi dumidikit. Minsan pag preno dumidikit, ayaw na bumabalik. Yan, lininisan ninyo yan. Tapos lagyan ninyo ng ano, langis. Yan guys, so tingnan mo guys, oh. Swak na swak guys, oh. Pero mahigpit pa yun guys, pero okay na yan, parang brand new yan guys, oh. Yan, okay na.
Wala, lumalang dyan.
Okay na guys, kabit na natin, oh.
Sayang naman talaga.
Brand new, brand new, oh. Sikip na sikip, ganyan lang diskarte guys.
Wala pang biyahe.
Oh, ilagay na natin yung kuwan, yung sprocket.
Yung amigo mo sana.
Ilagay na natin yung
Sana yung amigo mo.
Lagyan ng sprocket. Tapos yun. Kabit na natin guys. Testing natin kung okay ba. Ayan, pag maglagay guys, yung paa nyo, iyan, itukod yung paa nyo para hindi kayo mahirapan. Ganyan ang gagawin nyo guys. Yung paa, tukod mo lang para hindi ka mahirapan. Oh. Swak na swak agad. Oh. Yan, yung preno adjuster. Yan guys, okay na guys. I-preno natin guys. Oh. Oh. Ang liit ng kriyan guys. I-adjust pa natin. Yan, higpitan pa natin yan. Yung adjuster. Oh. Okay na guys. Oh. Simple lang gawa yan guys. Oh, ganyan oh. Oh. Para ng bago guys. Ganyan lang madiskarte guys. Thank